Hello po ulit mga kapatid. Isang pinagpalang umaga na naman po sa ating lahat mga kapatid. Narito na naman po ako, mag-share na naman ng salita ng ating Diyos. Kaya ihanda po ulit natin yung ating mga puso, yung ating mga isipan. Mag-focus po tayo sa pakikinig ng salita ng ating Diyos. Pero bago po ako mag-start, hihingi po ulit tayo ng wisdom, ng protection sa ating pag-aaral ngayong umagang ito. Let us pray po. Magsiyo po tayo. Aming Ama na nasa langit, aming Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming Diyos na mapagpala, aming Diyos na banal, muli po kaming nagpapasalamat at nagpupuri sa iyo. Ama, salamat dahil binigyan mo na naman kami ng isang pagkakataon para makinig, mag-aral, magbasa ng iyong mga salita. I pray po, Lord, na buksan mo po yung aming puso, yung aming isipan, para lubusan namin itong maintindihan at maisabuhay namin ang iyong mga salita. Lord, muli mo rin po akong samahan, turuan, gabayan mo rin po ako para lahat po ng aking sasabihin ay galing lamang po sa iyong salita. Maraming salamat po sa pagsama mo na naman po sa amin ngayong umagang ito sa aming pag-aaral ng iyong salita. Lord, kiniklaim namin na tagumpay na naman ang gawain ito dahil kasama ka namin. Maraming maraming salamat po. Lord, muli ka namin pinupuri at pinasasalamatan. Salamat po. Sa tanging pangalan ng aming Panginoong Hesus na aming tagapagligtas, lahat tayo ay magsabi ng Amen and Amen po, Amen. At ito po ang aking channel. <clears throat> Hello po ulit mga kapatid, isang pinagpalang umaga na naman pong muli sa ating lahat. Bago po ako mag-umpisa ng aking sharing ngayong umaga, anyayahan ko lang po yung mga bago po dyan sa aking channel. Huwag niyo po nawang kalimutan na mag-subscribe po. Paki-like and share niyo po yung aking mga videos at paki-click din po ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago at iba ko pang i-upload. Salamat mga kapatid, salamat. Mga kapatid, nandito pa rin tayo sa Book of Joel. Dito pa rin tayo sa chapter 2. Una, isinare ko sa inyo yung panawagan para tayong lahat ay magsisi sa ating mga kasalanan. At pangalawa, sinare ko po sa inyo kahapon ng umaga, pagkatapos nating magsisi, humingi ng tawad sa ating mga kasalanan sa Diyos, sinabi naman dito sa verse 18 hanggang 20, sasagana ulit ang lupain. Ibibigay ulit ng Diyos yung mga ikinabubuhay natin, yung mga masaganang ani sa mga lupain, ano po ibibigay niya muli yung maayos na pamumuhay natin dahil nagsisi tayo, dahil humingi tayo ng kapatawaran, dahil sumusunod na tayo sa Diyos, kaya sasagana na yung ating buhay. At ito ngayon, yung pangatlong isi-share ko po dito nga po sa chapter 2 ng Joel. Dito naman po tayo sa verse 28 hanggang 32 yung aking isi-share po sa inyo ngayong umagang ito. At meron po itong pamagat, Ang Araw ni Lord. Mga kapatid, napakaganda na naman po nito. Tayo po ay mag-umpisa na, tayo po ay mag-focus na sa pakikinig ng salita ng ating Diyos. Ito po ang sabi. Tapos nun, ibubuhos ko sa lahat ng tao ang espiritu ko. Ipipreach ng mga anak niyong lalaki at babae ang message ko. Mananaginip ang matatanda at makakakita ng vision ang mga kabataan. Sa panahong yun, ibubuhos ko ang espiritu ko pati sa mga alipin, lalaki man o babae. Magpapakita ako ng mga sign sa langit at sa lupa, dugo, apoy at makapal na usok. Dilim, sabi rito, didilim ang araw, magkukulay dugo ang buwan, bago dumating ang nakakatakot at nakakakilabot na araw ni Lord. Pero, sabi ng Diyos, pero maliligtas ang lahat ng tatawag kay Lord. Sabi nga ni Lord, may ilan sa Jerusalem na makakatakas, yung mga pinili ko ay makakaligtas. Amen. Amen and amen. Salamat sa salita ng ating Diyos. Maraming nakarinig ng salita ng ating Diyos, pero hindi ito isinabuhay. Binaliwala ito, maaring sabihin natin pinakinggan, maaring naupo nga sa church, nakikinig, pero malayo ang isip, no? Parang nakaupo lang na akala mo'y nakikinig, pero malayo ang puso, ang isipan sa salita ng Diyos. Hindi nakapokus sa kanilang pagsamba sa Diyos. Maaring para lang masabing pumunta ako sa simbahan, maaring ganun lang ang ginawa, no?
Maaari din namang umattend ng Bible study o pag-aaral ng Word of God. Maaaring ganun pasulat-sulat, pero wala naman talaga sa loob yung kanyang isinusulat, yung kanyang ginagawa, at yung kanyang pakikinig. Maaaring ganun. Maaari namang nakinig nga, pero pag-uwi, nawala na. Nawalang parang bula yung kanyang pinag-aralan o napakinggang salita. At pagdating sa bahay, may mga pangyayari, di ba po, na nagagalit pa rin, nag-iisip pa rin ng mga problema, ano po kung ano-ano pa rin yung mga maling naiisip, nasasabi, at nakikilos. Maaring ganun. Kasi nanawagan na para magsisi, inayos na ulit ng Diyos ang buhay, pero ganun pa rin. Wala pa rin talaga yung personal relationship sa ating Diyos. Kulang pa rin. Sabihin na natin na hindi pa rin nagbunga yung salita ng Diyos na kanyang narinig doon sa pag-attend ng Bible study o pagsasamba niya, pag-attend sa church, wala pa rin, hindi pa rin nagbunga, bali wala pa rin. Kasi nga sa dami ng isipin, sa dami ng problema, sa dami ng mga balak sa buhay, hindi na lang ibinigay kay Lord, hindi na lang isinuko kay Lord, hindi na lang sinabi na, Lord, tulungan mo ako at ikaw na po ang bahala. Para maging maluwag yung dibdib natin, para yung puso natin mawala yung mga alalahanin, mawala halimbawa yung galit, yung tampo, yung inis o yung kayabangan man, aalisin ni Lord yan, lilinisin niya kung tayo talaga ay buong puso at kaluluwa na lumalapit sa Diyos, humihingi ng tulong, ng gabay, ng protection, ng paglilinis, ng pagbabago ng buhay. At totoo talaga yung ating pagbabalik loob sa Kanya. Magiging maayos eh. At hindi darating dito yung sinasabing ang araw ni Lord. Ang sabi niya, no, una, ibababa niya yung Espiritu, ibibigay niya, ibubuhos niya dun sa mga taong nagbago talaga, sumunod talaga sa Kanya, nakinig talaga sa Kanya mga salita, dun sa mga taong sumunod talaga sa Kanya, ibubuhos niya to, yung Espiritu. At sinabi nga, dito naman magpapakita ako, sabi sa verse 30, ng mga sign sa langit at lupa, dugo, apoy at makakapal na usok. Didilim ang araw, magkukulay dugo ang buwan, bago dumating ang nakakatakot at nakakakilabot na araw ni Lord, sabi niya. Pero, sinabi niya ganun, etong perong to ay dun sa mga taong nakinig, Isinabuhay yung kanyang salita. Talagang pinanghawakan yung kanyang mga pangako, yung mga inuutos, yung mga tuntunin, talagang pinanghawakan. Binabasa-basa, pinagbubulayan, sabi nga sa Biblia, araw at gabi. Kasi gusto niya makasunod kay Lord. Kasi nga, may takot siya sa Diyos, kaya sumusunod siya, nakikinig siya. Ayaw niya mapahamak yung buhay niya. Ayaw niya mapahamak yung kanyang pamilya. Kaya nakikinig siya sa ating Diyos. Kaya pinagbubulayan niya to. Kaya isinasabuhay niya to. Kaya isinishare niya to sa kanyang mga mahal sa buhay at ibang tao para sila din ay maligtas. Ganun ang ginagawa niya. At dahil yun ang kanyang ginawa, dahil yun ang ginawa mo, sumunod ka sa Diyos, nakinig ka, nanalangin ka, humingi ka ng pagbabago, ng kalinisan, humingi ka ng kapatawaran sa Diyos na hiningi mo at pinangako mo na hindi mo na uulitin, gagawin yung mga bagay na nagawa mong hindi maganda, hindi nakalulugod kay Lord, yung mga pangit, mga masamang nagawa, naisip, nasabi, na hiningi mo ng tawad at sinabi mong hindi mo na ito gagawin. Kaya may pangako na naman ng Diyos dun sa mga taong nakinig. Ito sinabi ng Diyos to dun sa mga Israelita, sa kanyang mamamayan, na kung magbabago, kung magsisisi, kung susunod sa kanya. At darating yung araw nga na magpapakita siya ng mga sign. No? Sabi nga dito, ulitin ko lang mga kapatid. Magpapakita ako ng mga sign sa langit at sa lupa. Dugo, apoy at makapal na usok, didilim ang araw, magkukulay dugo ang buwan, bago dumating ang nakakatakot at nakakakilabot na araw ni Lord, sabi niya. Pero maliligtas ang lahat ng tatawag kay Lord. Tumawag ka ba sa Diyos? Humingi ka ba ng kapatawaran? Sumunod ka ba sa Diyos? Isinabuhay mo ba yung kanyang salita? Ibinahagi mo ba ito? Itinuro mo rin sa iyong mga mahal sa buhay? Kung ginawa mo yan, ang sabi ng Diyos. Pero maliligtas ang lahat ng tatawag kay Lord. Sabi nga ni Lord, may ilan sa Jerusalem na makakatakas. Yung mga pinili ko ay makakaligtas. Yung mga pinili niya. Sino ba yung pipiliin ng Diyos? Yung patuloy na gumagawa ng masama? O nagsisi at hindi na bumalik sa kasalanan? Alin ang pinili kaya ni Lord yan? Diba? Pinili ba ni Lord yung mga taong nakinig nga ng kanyang salita, Pero mamaya lang ay nakalimutan na o kinalimutan na. O yung mga taong nakinig ng kanyang salita, pag-uwi sa bahay, hinanap pa sa Bible, binasa, pinagbulay-bulayan, inisip, humingi ng tulong kay Lord para maintindihan. Tapos ibinahagi sa mga mahal sa buhay. Sino ang pinili ng Diyos doon? Di ba yung mga sumusunod sa Kanya, yung mga nakikinig sa Kanya? Yan siyempre yung kanyang pipiliin. Alangan naman sumunod ka na. Talagang nag-ayos ka na ng buhay mo, ng puso mo, nagsisi ka sa iyong mga kasalanan, pinipilit mo, ginagawa mo na sumunod sa Diyos. Alangan naman hindi ka niya piliin. Di ba siyempre pipiliin ka dahil gusto mong magbago ang buhay mo. Gusto mo nang maging intimate yung iyong relationship sa Diyos. Kaya siguradong pipiliin ka niya. Ikaw ang pipiliin niya. Ikaw ang ililigtas niya. Ikaw ang iingatan niya. Ikaw ang pagpapalain niya. Ikaw ang tutulungan niya. Babaguhin niya yung buhay mo, yung ikinabubuhay mo. Pasasayahin niya ang iyong pamilya. Yan. Kapag pinili ni Lord, ganyan ang gagawin niya. Ayaw ba natin nun? Basta lang ba talagang pakikinggan natin ang salita ng Diyos? Basta lang ba talagang babasahin natin ito? Hindi ba natin ito isasabuhay? Gawin po natin ito para maligtas tayo. Paulit-ulit tayong pinapaalalahanan ng ating Diyos. Iba po sa pagbabasa pa lang natin ng Bible, paulit-ulit natin itong binabasa. Naririnig natin ito sa mga church na pinipreach ng mga tinawag, pinili ng Diyos ng mga pastors, di ba? Tapos hindi pa rin natin ito isasabuhay. Tapos binabaliwala pa rin natin ito. Paano tayo maliligtas? Paano tayo pipiliin ng Diyos? Dapat yung paalala ng ating Diyos ay isabuhay natin, sundin natin. Sa tingin niyo ba, habang buhay tayong papaalalahanan ng ating Diyos sa pamamagitan ng kanyang mga salita, sa pamamagitan ng kanyang mga tinawag? Darating po ang oras, darating ang panahon na kahit hanapin natin ito, hindi na natin mahahanap, hindi na natin mapapakinggan ang mga paalala ng Diyos. Doon natin masasabi na huli na ang lahat. Aantayin pa po ba natin itong mangyari sa ating mga buhay, sa ating pamilya, sa ating mga mahal sa buhay? Siyempre, hindi na po. Ngayon ang tamang panahon para makinig, isabuhay, at sumunod sa salita ng Diyos para matanggap natin ang kanyang mga pangako. Maraming pangako ang ating Diyos sa atin.
Asamin natin na matanggap ito at matanggap ito ng ating mga mahal sa buhay, ng ating pamilya, mga kapatid. Asamin natin. Lagi tayo manalangin, hingi tayo ng tulong, ng gabay, ng proteksyon, ng wisdom, knowledge and understanding sa Diyos. Araw-araw natin ito hingin. Yung dagdagan yung ating pananampalataya, hingin natin ito sa Diyos. Alam ko ibibigay niya ito sa atin. Naniniwala ako dahil mabuti ang Diyos, mapagmahal ang Diyos. Dahil gusto ng Diyos na maligtas ka. Gusto ng Diyos na maligtas ako at tayong lahat. Kaya papakinggan niya ang ating panalangin. Yung pagsisisi natin, papakinggan niya. Yung panghingi natin ng tawad, tatanggapin niya yun. At ibubuhos niya ang kanyang espiritu sa atin. Asamin natin ito, ipanalangin natin ito, hingin natin ito sa makapangyarihang Diyos. Amen. At yan po ang aking sharing ngayong umagang ito. Dito nga po sa 2 Joel chapter 2 verse 28 hanggang 32 po. Basahin po natin. Hindi lang ito, lahat po ng nilalaman ng Biblia dahil para sa iyo, para sa akin, at para sa lahat ang salita ng ating Diyos. Salamat sa salita ng ating Diyos na ating nabasa ngayon, napakinggan at napag-aralan. Salamat sa Diyos dahil kinausap niya tayong muli. Salamat din sa pakikinig niyo, mga kapatid. Ibahagi niyo rin ito, i-share niyo rin ito sa inyong mga mahal sa buhay at sa ibang tao para sila rin ay maligtas. Muli tayong mananalangin, ipagpapasalamat natin ang pagkausap ng Diyos sa atin ngayong umaga. Magsiyo po tayo. Aming Diyos na makapangyarihan sa lahat, muli ka namin pinupuri, pinasasalamatan sa iyong kabutihan, sa iyong pagmamahal sa amin, sa iyong pagpapaalala na naman sa aming lahat. I pray sa pangalan ng Panginoong Hesus, maisabuhay namin ito. Gawin namin ang iyong mga pinag-uutos, Lord, na kami magsisi sa aming mga kasalanan. Magpatawad kami upang iyo rin kaming patawarin. Sumunod kami sa iyong mga utos at tuntunin, Lord. Yan nawa ang gawin mo sa aming mga puso. Linisin mo po kami, baguhin mo po kami, Lord God, sa pangalan ng Panginoong Hesus, upang maging maayos po, tama na yung aming relationship sa iyo. In Jesus' name. Thank you, Lord, sa iyong salita na nagbibigay pag-asa, buhay sa amin lahat. Salamat po sa Panginoong Hesus. Dahil kiniklaim ko, kiniklaim namin, dahil sa Panginoong Hesus, ligtas na ako, ang aking pamilya, ang aking mga mahal sa buhay, ang aking mga kapatid sa pananampalataya at ang lahat ng nakinig ngayong oras na to ng iyong salita. Ligtas na po sila at sila'y pagpapalain sa pangalan ng Panginoong Hesus. Salamat po sa lahat, Lord.
Sa kaayusan ng aming buhay, sa aming kalakasan, sa kagalingan ng sakit at karamdaman, sa pagbigay mo ng financial provision sa bawat taong naghihirap, walang kakayanan magtrabaho. Salamat, magiging maayos ng kanilang buhay. Magiging buo ang pamilya ng mga nasirang pamilya, Lord. Magkakasundo, magkakaisa at magmamahalan sila. In Jesus' name. Thank you for all the blessings, guidance, and protection. Salamat sa pagkakataong ito. Lord, I pray na patuloy pa kami makapakinig, makapag-aral ng iyong salita, at patuloy pa rin kami na magbahagi ng iyong salita sa lahat ng tao, sa lahat ng oras at pagkakataon. Salamat sa lakas ng loob, salamat sa protection, salamat sa wisdom and knowledge, Lord God, na ipinagkakaloob mo sa akin at sa iyong mga lingkod. Salamat po. Salamat. Salamat sa lahat, Lord God. Hanggang sa muli, Lord, samahan mo po ulit kami. Palakasin ang loob, bigyan ng tapang para patuloy na humayo na kasama ka sa lahat ng oras at pagkakataon. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Salamat po. Pinupuri ka namin, pinasasalamatan, sinasamba ka namin. Sa iyo lang, O Diyos, ang pinakamataas na papuri at pagsamba. Sa matamis at makapangyarihan pangalan ng aming Panginoong Hesus, na aming tagapagligtas, lahat tayo ay magsabi ng Amen, Amen, and Amen po. Amen. Whew, amen. Salamat sa ating Diyos. Dinig na dinig ng Diyos ang ating panalangin kasi alam ko, galing din sa puso ang inyong panalangin. Kaya tanggapin nyo ang inyong hiningi ay pagkakaloob na ng ating Diyos, ang ating mapagmahal na Diyos, ang ating mapagpalang Diyos, at ng ating mapagmahal na Diyos. God bless po sa inyong lahat at God bless po sa ating lahat.